Ito na yung panel board namin guys sa heater. Nilinis ko gamit ang air gun, air blower gun. Yan ang ginagamit ko sa paglilinis sa ano guys, sa panel board para matanggal yung mga alikabok. Karamihan kasi dyan harena, alikabok ng harena dahil sa production kasi yan. Kaya yan ang ginagamit ko guys. May nagtatanong kasi sa akin kung ano ba ginagamit ko sa paglilinis sa panel board. Yan guys ang ginagamit ko, air blower, tapos pupunasan ko rin gamit ang tissue para malinis talaga siya. Katulad niyan, pinupunasan ko para malinis talaga. Minsan binabasa ko. Make sure guys na naka-off yung circuit breaker natin bago natin linisin para hindi tayo makuryente o di kaya walang shortage na mangyayari habang binublow natin ng hangin ang ating panel board. Yan ang sekreto ko guys sa paglilinis sa panel board. Gumagamit ako ng air blower. Yan, okay na yan guys, malinis na siya. Mas madali kasi guys pag air blower.